Magandang araw po sa ating lahat. Nandito na naman tayo sa aming munting backyard para sa panibagong video. Tingnan po ang balat ng aming alaga na napuno na ng kagat ng mga lamok. Kalilipat lang namin sa kanya dito dahil may inayos lang sa kulungan na ito at maraming lamok doon sa dating pinaglagyan. Ito ay aming hahanapan ng lunas sa simpleng pamamaraan lang at ito ang episode natin ngayon. 2 buwan na po ang aming alaga simula nang mabulugan sa kanyang unang parity, medyo may pagbabago na sa kanyang panggatasan. Diyan po ang kanyang dating kulungan at kailangan na ring ilipat dahil paanakan po ang area na ito. Ito po ang madalas naming ginagawa kapag may mga kagat na. Gamit ang sabon na panlaba at sinasabon ng buong katawan at hindi na po binabanlawan. Maaari ring gamitan ng mga wound spray o di kaya ay katas ng Madre de Cacao. Dati ay gumamit din kami ng used engine oil ng sasakyan at effective din kaya lang matagal matanggal sa kanilang katawan. Pero kahit sabon lang ay subok na epektibo at readily available sa ating mga bahay. May mga kagat din ang iba pa naming mga alaga, ang Junior Boar at ang katabing Gilt, na deworm na po namin sila sa nakaraang buwan dahil ang ibang mga kagat ay sanhi ng parasites, pero sadyang malamok ngayon dito sa amin. Hindi lang po mga lamok ang kumakagat pati na ang mga tagnok kung tawagin sa Bisaya, maliliit pa sa lamok ang mga peste na ito at masyadong makati sa mga alaga. Bago ko lang po makalimutan, kung bago lang po kayo sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-like, subscribe at hit the bell button para laging updated sa next videos. Maraming salamat po. Ito po ang mga kagat niya sa balat at meron din sa may tenga. Mag 7 months na po ang dalawa at magkapatid sila, naglandi na naman sa ngayon ang gilt sa ikaapat na pagkakataon. Sa susunod na buwan ay lampas 7 months old na ay maaari ng pabulugan pero sa ibang barako para iwas sa inbreeding.
Sinasabon na rin namin sila. Ito lang po ang aming simpleng pamamaraan para mawala ang mga kagat at bilang insect repellent na rin basta hayaan lang natin na hindi banlawan. Ang isang advantage din po nito ay nahahawakan natin ang mga alaga para masanay sa ating mga hipo at napapaamo, hindi nagiging matapang ang mga inahin lalo na kung manganak, gayon din sa barako na hindi nagiging aggressive kapag pinapalabas para magbulog. Ang inyong natunghayan ay base lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser, maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video, sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi patungkol sa paggamit ng sabon sa kagat ng mga lamok at ibang mga peste. Daghang salamat sa inyong oras ug happy farming mga kaibigan.